Ah, Papa Ogie Diaz, baka ikaw ay nakikinig.
Oo.
Pasensya na nung Monday, alam mo naman na ang weather natin ay talagang ah, iba din. Malakas na malakas pang, ah, pangbahaan level, diba ganon?
Hmm.
Alaga po niya ito mga kasama natin. And I, I believe uh, she's also part of Viva, diba?
Oo.
Oo, sa Viva Music before.
Viva Music, okey.
Ah, talaga. Oo, Viva One. Di kasi may magkakaiba kasi.
Ah.
Alamin na nga natin live ah, dito po sa ating programa sa Banana Krew.
Oo.
Please welcome Via Ortega.
Via Ortega!
Hello!
Hello po! Hi, D J, and hi, Miss Chloe. Hello po!
Wow! Ang ang pretty-pretty naman ng pag-hi.
Yes.
Naku po, parang ikaw lang po.
Totoo. Chinita Princess, yes.
Ay, Chimini Chinita Princess.
Totoo. Very chinita siya.
Kamus yes, kamusta ka naman?
Well, I'm good po. I thankfully nakarating po kami dito At ang lakas po ng ulan.
Oo.
Mm-mm.
Umuulan pa rin sa area ninyo.
Opo, umuulan po. At baha nga rin
Naku, yung bisita.
Saan?
po eh. Taga ano po ako, Santa Cruz, Manila.
Ay, maraming baha sa dadaanan.
Ay.
Buti na lang humupa na, no?
Oo.
Opo.
Alam mo, parang feeling ko kanina muntik-muntik ka nang mag-cancel yan.
Mm.
Kasi nga,
<laughs>
Eto? Ah, siya!
ay, oo, tumatawag sa akin si Kuya Moises.
<laughs> Oo. Oo.
Oo, siguro mga eleven or ten, tumatawag sa akin si Kuya Moises.
Oo.
Hindi ko nasagot kasi syempre, di ba nga, di pa ako alive and kicking that time.
Oo.
Parang feeling ko, pinapakiramdaman pa yung ano, yung
Ay, ganun ba?
Yung weather.
mga dadaanan. Di ba yung mga
Ah, oo.
Ah.
dadaanan, baka mamaya mabaha-baha, ganyan-ganyan.
Oo, oo.
Opo.
Your last name really sounds familiar to me. Siyempre, lalo sa mga
Ortega.
Ortega.
ka-vibes natin, Ortega. Di ba marami tayong mga kilala. Recently sa P B B, si Ashley.
Yes.
Ashley
Si Ashley
Ortega.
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 Tapos isa sa mga kaibigan ko na talagang napakaganda din, si Ysabel Ortega naman. Oo, di ba? Tapos, uh, nung tinanong ko kanina off the air, may kwento pala yon. How are you related to them?
Mm. Um, actually, ang Ortega po, nakuha po namin siya sa dad side ko. Kasi yung po, family po nila yung Ortega, yung lola niya po.
Okay.
So, dun po namin nakuha yung name.
Oo.
It's a screen name of mine po, yung Ortega.
Yes.
Ah,
Oo.
Yes, from La Union po.
okay.
Ah, so you're related talaga sa kanila.
Yes.
Um,
Sa daddy side.
It's sa dad, dad side.
uh, malayo po.
Oo.
Malayo.
Okay.
Ayun.
Hindi kasi 'di ba gano'n naman yun? Kunyari yung pagkaparehas kayo ng apelyido, it's, it's either dun ka rin ang galing sa clan na yun, malayong
Oo. Relation. Yes.
Mm.
kamag-anak, yung mga gano'n, 'di ba?
Correct.
Yes po.
Taray. O, as, oo, kanina sabi ko nga, ikaw ay minamanage din, 'di ba?
Wow!
Inaalagaan, tinutulungan ng, uh, uh, the Ogie Diaz.
Yes.
Hi, Papa Ogie.
Yes po.
Ayan, kwento.
Hello po.
Paano nag-start? Saan kanya na-discover? Ikaw ba ay napanood niya sa online?
Mm.
Nakita sa mall?
Um, okay, first of all, hello po Mama Odge. Kung, na, kung nakikinig po kayo, hello po sa inyo. Sana po okay po kayo today. And um, nagsimula po yung kay Mama Odge. Kung alam niyo po yung video sa TikTok, yung acting workshop.
Oh, yes!
Yes.
Yes.
Nakikita ko yun. Oo.
Yes po, nag-acting workshop po ako sa kanya. Tas yung isa sa mga videos nag-viral po sa TikTok.
Ah, okay. Oo.
Ah.
Bale, dun po kami first nag-work together sa acting workshop po na yun, which is last year.
Yes.
Tas tsaka po
Oo.
Ah.
nun, um, nag-usap po kami na um, I like to sing. So, ayun po, nagtuloy-tuloy rin po.
Yes.
And eto nga po, thankfully, nakapag-release po ako ng first single entitled Oo Na.
Oo, taray.
Ah.
Uy, pero kung, uh, ibigyan natin ng ano, parang, uh, i-recall natin yung mga ka-vibes natin. Hindi ko lang kasi masabi kung tama bang pwede, hindi bawal ata sabihin sa ere yung first word dun eh.
Oo.
Yung, channeling ka! Diba?
<laughs>
Mabubulok ka sa impyerno!
Ay!
Diba yun yun?
Ah, yung sa
Yes po, yun po yun.
Diba?
ano, yung sa workshop.
Oo, hindi ko kasi
Opo.
Oo.
alam, bawal atang sabihin on air yon.
Bawal nga.
So, pero, channeling ka!
<laughs>
Mabubulok ka sa impyerno! Di ba yun yun? Ano yung full line nun?
Yes, yun po yun.
Basta yung mga, uh, foul words bawal sabihin on air. Ano nga ulit yun? I-remind mo nga kami doon.
Baka ganun.
Actually, tama po yung sinabi niyo eh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Shelly ka.
Channeling ka!
Uh, channeling ka.
Mabubulok ka sa impyerno.
Opo, may araw ka rin, mabubulok ka sa...
<laughs>
Ayun, may araw ka rin. Mabubulok ka sa impyerno.
Ayun.
Tapos di ba kada tap nun, pa-level ng pa-level?
May tap-tap po. Yes.
Oo.
Ah.
Ayan, pag-usapan natin
Okey.
<chuckles>
'yan. Siyempre, 'di ba, aminin naman natin dahil ito nga ay talagang, ah, maraming natuwa, marami yung parang, ah, may mga nag-comment doon sa video
Okey.
Hmm.
ninyo. 'Di ba may iba na nagsasabi na parang, "Ano ba 'yang ganyan, ba't ganyan yung pinagagawa?
Oo.
Kung
<chuckles>
Bakit ah, oo.
ak- kung ako 'yan matatawa ako." 'Di ba may mga gano'n?
Oo.
Opo, may mga gano'ng comments po actually.
Yes, oo, kwentuhan mo kami, papaano mo siya, um, ah, tinake? Kasi nung time na yun kung
Hmm.
Hmm.
super trending, ano, you will receive different comments, not all the time positive.
Yes, oo.
You'll be
Yes po.
Correct.
getting also yung mga pang-ookray online, okey.
Opo. Actually po ano, eh, may na mga nababasa po akong comments na 'pag sila daw po yung matatawa sila or
Oo.
Totoo.
parang ano daw po, hindi daw po para sa kanilang environment yun. Well, I think po one thing na I learned from the workshop itself is kailangan niyo daw po put yourselves in the shoes of the character.
Oo.
So para siyempre kung galit na galit ka, ba't ka matatawa in real life?
Correct.
Kasi
Oo.
Mm.
kunwari real life yun, kailangan ganapan mo talaga ng bonggang-bongga.
So, may hugot ka talaga?
May hugot. Dapat nga po, dapat may pinanghuhugutan para lumabas talaga yung galit.
Oo.
Tsaka may leveling yun.
Opo.
Um, yung intro class, gano'n ba?
Oo.
Ah, parang
Hindi,
Hindi naman?
may level one, level
hindi.
Level
two.
Level one, level two of kunyari, oh, sasabihin ni Papa Ogie ano na, ah, anger ano, ah, galit, 'di
one, level two. Oo.
Ah, yes.
ba?
Oo.
Angry, ganyan-ganyan.
Opo.
Tapos ang eksena yung unang tap niya hindi pa yung todo, 'pag palakas ng palakas din yung tap niya, 'di ba, ibig sabihin pa-intense din ng pa-intense, oh.
Opo. Totoo po. Opo.
Okey. So, depende sa pag-tap niya sa'yo?
Yes.
Yes, actually pasakit ng pasakit po yung tap.
Totoo. Na-try na na
Ay, talaga kaya siguro madadala ka rin ano?
<laughs> Opo.
na-try mo na na ano, sinuntok ka, charing,
<laughs>
Ay, wala naman po, wala naman po.
sinuntok ka na, wala namang gano'n, 'di ba, tap lang, oo. Pero yung mga negats comments na parang sinasabi nila na ang O O A niyo, 'di ba may mga gano'n? Ang
Opo, opo.
Ay, oo.
O O A niyo, 'di ba may mga gano'n chika, papaano mo tinake yun?
Mm.
Um, for me naman po kasi part din po yun ng learning, eh, yung taking criticisms well.
Oo.
Siyempre paano ka po mag-i-improve kung hindi po natin iko-consider yung feedback ng mga comments kasi sila din po yung manonood sa inyo, eh, 'pag
Totoo.
Mm.
Oo.
nagka-project po kayo.
Totoo.
Siguro kasi hindi rin nila alam yung context nung senaryo, pinakita lang yung aksyon na.
Opo. <chuckles> Yes po.
So, walang build up na baka rin sila maging gano'n din ka-O A, oh, 'di ba?
Opo. Hmm, opo.
Hindi, tsaka kasi yung mga gano'ng ganap hindi yun everyday ginagawa,
<chuckles>
Opo.
Oo, yung
'di ba? Kumbaga parang ano talaga yun, meron yung, ah, kunyari le lesson for today,
Oo.
Hmm.
Ah, okey, correct.
oh, 'di ba? Oo, ang eksena natin, ah, you need to immerse to a character, 'di ba yung mga ganyan-ganyan.
Totoo po.
Pero paano mo mai-immerse yung character na yun kumbaga who ano, papagawan ka ng ng coach niyo, ah, taray, 'di ba?
Oo. Oo, acting coach.
Yes, papagawan ka ng acting coach niyo na parang, ano ba yung pinakabubog mo sa buhay?
Hmm.
Kakalkalin ng kakalkalin yun sa
Oh, yes.
Yes po, actually pinag-usapan po namin yun.
dibdib mo, 'di ba?
Una po parang nag-open up po kami sa isa't isa kung ano raw po yung, um, experience niyo sa buhay tapos
Oo.
Pinaka-lowest point of your life.
So, ise-share mo talaga.
Yes. Yes, ise-share mo and
Yes.
Ba
then yun yung panghuhugutan kaya ka makapag-acting ng gano'n po.
Oo. Hmm.
Totoo, 'di ba? Pero ang galing kasi siyempre dun kay Papa Ogie, ako hindi ako familiar na meron ding singing, meron ding dancing.
Opo.
Parang ang base sa nababasa at nakikita ko, sa acting talaga
Mm. Acting lang.
Hmm.
naka-focus, 'di ba? Kasi yung mga, um, mentors niyo diyaan, 'di ba, Aiko Melendez, Candy
Hmm.
Oo.
Pangilinan, 'di ba? Oh.
Puro acting po.
Oo, may singing din ba dun?
Ay,
Kasi ikaw, ang, ang reason kung ba't ka nandito ngayon because we are promoting your newest, uh, song, your new single.
New song.
Ayan.
yes po. Actually din po in my knowledge, ano eh, acting po nakafocus po ang workshop. But
Mm-hmm.
Okey.
I think po, um, siguro I think it's time din po na to give opportunities po sa singing kasi marami din po siyang opportunities pagdating po sa singing. And I think, ah, yun po yung kinonsider po namin ni Mama Ogie na gawin po namin kasi marami ring opportunities when it comes to singing, hindi lang po sa acting.
Okey.
Ah, kumbaga, totoo naman, pag mag-aartista ka, you need to be very, very flexible, 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
Opo.
Kailangan sa lahat ng, ah, pwedeng pasukan, talagang, yes, pasok ka.
Papasukin mo,
Pag
Mm.
yes.
sabing, do you know how to sing? Yes.
Kailangan,
Yes.
Dance?
oo.
Yes.
Yes.
Oo
Act.
Uh, acting?
nga.
Yes. Oo.
Mm.
Pero sa singing kasi, boses mo talaga ang puhunan mo.
Yung Correct.
Totoo po.
Oo.
Kaya kailangan alaga lang din po
Totoo. At saka hindi,
Oo.
talaga.
parang yung mga Ortega, magagaling talaga silang kumanta.
<chuckles>
Si Isabel, magaling din kumanta si Isabel eh.
Wah! Ah, oo nga narinig ko na,
Yes.
Opo, yes.
Oo, magaling kumanta.
oo.
Tsaka yung mami niya, 'di ba, ni Isabel, yes.
Mm.
Ma- singer.
Kumakanta din.
Singer ang mami ni Isabel. Anong pangalan ng mami ni Isabel?
Singer, okey.
Si Ma'am Michelle Ortega, yes. Na-meet ko na yan.
Mm.
Tsaka beautiful din talaga. Oo, ganyan.
Opo.
So ikaw, you're still studying?
Yes po, I'm a college student right now po.
Anong course ang kinukuha mo?
Tourism po.
Bongga, 'di ba?
<chuckles>
Ayan. Tapos, napagsasabay mo naman yung pag-aaral dito sa, ah, sa path na gusto mong tahakin.
Yes po. Actually, ever since po, ito po talaga yung passion ko eh. Music is my first love.
Oo.
So, kung talagang hilig mo, magagawan at magagawan po ng paraan talaga.
Ah. Sinong mga idols mo?
Oo.
Idols? Siguro po ito po idol po ng lahat, Miss Sarah Geronimo.
Of
Naman.
Yes.
course.
Si Miss Sarah, ah, si Miss S G G. Ayan.
Yes, Miss S G G na po siya.
Oo.
Guidicelli.
Yes.
Yes, Sarah Geronimo Guidicelli. Oh, diba yan?
Guidicelli, hmm.
Idol na idol mo siya. So, yung mga kanta mo growing up, mga kanta ni Sarah G.
Um, hindi naman po.
Hindi naman.
Napapakinggan ko po, magaganda po yung mga kanta niya. But one thing about me din po is, oh, very open po ako sa iba't ibang genre.
Oo. Oo.
Kasi hindi lang naman po yung genre ni Sarah G yung kakantahin. And also, one thing about her is, very flexible din siya.
Pinapakinggan mo.
Ang dami-dami niyang kinakanta. And also, ina- <chuckles>
Hindi mo kinanta yung kanta ni Mika na, sino nga ba siya?
So, <laughs>
Ay.
Di ba meron yung ano, yung di ko naisip na, oo, diba?
Opo, yung Sino Nga Ba Siya po.
Yeah.
Ah.
Before.
Oo.
Opo. And ayun po, one thing I admire about her, kasi bukod sa pagiging talented, napaka-humble po.
Oo.
Mm-mm.
Oo, sobrang humble nga niya, hindi siya yung talagang, ah, diva as people would say na kapag nag-uusap sila about kay Sarah Geronimo ano.
Yes. Opo. Opo.
So yun yung one of the reasons na nilo-look up mo siya,
Mm-mm.
Yes po, of course.
ayan.
Correct. Oy, naku, eto na. Yung song mo na bago ngayon, ang title niya ay?
Oo na.
Oh, bakit oo na?
Bakit? An-
Na ikaw ba may napagbigyan ka na ng matamis na oo? Naku, nandiyan si Mami.
Oo. Hala!
Magtago ka muna, Mami, para hindi siya ma- charing, charing.
Nako, lagi ko po yun kasama si Mami, napaka-supportive.
Yes.
Ayan.
Opo. Eh, sige po, ah, siguro po oo na. Hindi po siya about sa parang may sinasagot ka eh. Pero it's more on like, ay, oo na kasi ito yung nararamdaman ko about you.
Oo.
So,
Ah.
Okay.
mapa-find out po natin about sa lyrics niyan later pag kinanta ko na po.
Ay, naku, eto na yon.
Ay, wow! Ayan na.
Eto na yung moment nun. O, sige, live na live, nakakantahin sa atin.
<laughs> Yes po.
Of course, ng ating very, very special guest dito sa Banana Krew, si Via, ang kanyang awiting Oo Na.
Or,
Kaya naman, you guys ready? Dapat always ready. Dito lang yan sa...
Banana Krew Exclusive. Exclusive.
Bakit pag nalulungkot ako, alam mo, alam ang gagawin at grabe ang lambing mo. Sa ginagawa mo sa'kin ako'y nalilito, pero ayos lang kasi ikaw naman gusto ko. Palagi man kita ipilit na iwasan, palagi mo naman akong pinupuntahan. Di kita maintindihan, gusto mo ba ako ayokong masaktan? Oo na, ako'y nagpadala sa matatamis mong salita. Di naman sinasadya, oh, alam mo ba ang iyong ginagawa sa pusong umaasa? Di naman sinasadya. Ha, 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 ha. Hmm. Bakit pag tinanong ka sino gusto mo, laging isasagot wala nga ang kulit mo. Pero kung umasta sa'kin parang balak maging akin. Ano ba tayo? Kaibigan lang ba tingin sa'kin? Alam ko nga ayaw mo na ako ay mawala. Ano ang dahilan sabihin mo na sinta? Di kita maintindihan. Gusto mo ba ako pwede bang pagbigyan?
Oo na, ako'y nagpadala sa matatamis mong salita. Di naman sinasadya, oh, alam mo ba ang iyong ginagawa sa pusong umaasa? Di naman sinasadya. Ah, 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 ah. Hmm. Ah, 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 ah. Hmm. Oo na, ako'y nagpadala nang masilayan ko ang iyong mga mata. Alam mo ba, ikaw lang ang sinisinta ng puso kong di ka maipinta. Kung ako nga ba talaga, ako'y nagpadala sa matatamis mong salita. Di naman sinasadya, oh, alam mo ba ang iyong ginagawa sa pusong umaasa? Di naman sinasadya, oo na, ako'y nagpadala sa matatamis mong salita. Di naman sinasadya, oh, alam mo ba ang iyong ginagawa sa pusong umaasa? Di naman sinasadya.
Ayun!
Opo, mga kavibes, live na live po nating napakinggan na yan.
Ayan!
Hindi po yun recorded.
Ay, naku
Akala ko nga recorded. Charing.
Ako nga napapa-thumbs up
naman po.
Pero,
talaga ako kasi grabe, hindi lahat,
Mm.
oo.
diba? Caring kumanta ng live na live without any effects sa microphone.
Naku po. <laughs>
Exactly.
Diba nang walang effects yung microphone pero you sounded very, very good on air.
Oo.
Ay, naku po, thank you so much.
Oo.
Thank you po.
Yes!
Nakakagulat ha, pati yung vocal range mo.
<laughs> Ay.
As in, kaya mo yung, ah, tas parang, al- alam mo yung sobrang taas, tas bumababa ka rin.
<laughs>
Alam mo, parang hindi na nga,
Ay, naku po, thank you po.
Grabe!
hindi na nga tayo nagugulat eh. Parang feeling ko naiinggit na lang talaga din tayo eh, no? Sis Mars.
<laughs> Ang galing eh, no?
Hindi, hindi
Naku, thank you po.
Oo.
iinggit, inggit in a positive way na parang,
Oo.
Mm.
ang taray no, yung speaking voice niya, parang isipin mo napakamahinhin,
Oo.
<laughs>
very sweet girl, ganon.
Yes.
Tapos nung bumanat na siya at kumanta siya ng live na live, my God, ang galing mo, Via.
Ay, naku, thank you so much po.
Oo.
Nagkaroon ka ng proper training?
Kinikilig.
Um, nung bata po ako, alam niyo po yung Center for Pop?
Yes, oo.
<gasps>
Yes.
Eh, pero di ba sabi nila sa Center for Pop, parang ano, kasi nagganon-ganon ako dati.
Talaga? Oo. Oo.
Hmm.
Pero correct me if I'm wrong ha, parang ang siste daw sa <laughs> Center for Pop, parang kailangan may boses ka na talaga.
Ay.
Hindi naman kailangan.
Ay.
More on may boses na, tapos natitrain daw talaga yung stage presence.
Ah.
Ah, totoo po yung stage presence.
Oo. Kasi yun talaga yung natitrain.
Oo.
Kasi nga dati na ganyan ako, parang puro stage presence na lang yung nakuha ko, te.
Opo. <laughs>
Hindi na yung voice.
Wala akong nakuha voice. Oo. Parang puro sa stage presence, gets ko na yan.
<laughs> Oo.
Yung voice wala, sis Mars. Ayan.
Parang tinuturuan po din kayo mag-perform habang
Oo.
Oo.
kumakanta. Tas yung mga training po namin dun ano, eh, talagang parang nasa stage ka,
Correct.
Oo.
tas papanoorin ka ng mga, um, kasama mo mag-workshop, ayun po. Pero
Okey, singing.
Correct. May stage-stage sila, tapos may,
opo.
Oo.
may recital.
<chuckles> Opo, may mga
Diba? Oo,
Oo.
reci-recital din po.
oo. Sabi ko sa'yo eh.
Naku, kinabog niya pala yun.
<chuckles> Pero ano, bata pa po ako nun.
Correct.
Oo.
Childhood childhood training or singing workshop, ayun po.
Okey, tapos wala nun after? Eto na yung kay
Meron po akong tinry nung ano, mga grade school po ako pa-high school, yung kay Vehnee Saturno po.
Oo.
Ay, oo, meron din talaga yan
Vehnee Saturno.
Meron din po sila, yes.
si Tito Vehnee, yes.
Meron din po silang singing workshop at tinry ko rin po yun.
Oo.
And then after nun, wala na po.
Okey.
<chuckles>
Oo.
Pero okey ha, nag-turn out na parang inisip mo nga inisip nga namin nung una, mahinhin ta's nung nung kumanta ka na parang naging powerful din ang voice mo.
Hmm. Hmm.
Correct.
In a way na soft pa rin. So parang may ano siya, feminine soft side.
Yes po. <chuckles>
Ah! Ang ganda.
Perfect.
Mellow din po kasi yung kanta.
Mellow siya, totoo.
Yes po, opo.
And yung song 'no, it's about, ah, parang, um, nagre nag-aano ka na, nag binibigay mo na yung sarili mo na, "Okey, give up na ako, sige na, hindi ko na 'to lalabanan."
Hmm. Hmm, parang gano'n po, parang, "Oo na, ito na talaga yung nararamdaman ko for you."
Ganon. Oo.
Parang gano'n po yung message nung kanta.
Wow, may pinaghugutan ba 'yan?
<chuckles> Well, I think po, um, yung naging songwriting process ko rin po kasi is iniisip ko kung saan makaka-relate yung mga tao.
<chuckles> Oo. Okey.
Correct.
Tas alam niyo po yung mga ano ngayon, yung mga uso ngayong mga situationships, may mga crushes,
Oo.
Oo.
or kung tawagin po natin before M U.
Ngayon, situationship ang tawag.
M U.
Yung nag-uusap kayo, nagpupuyat-puyat kayo together,
Oo. <chuckles>
Oh, yeah.
pero wala kayong label.
Opo, gano'n
Naka,
Relate ba?
po.
hindi ako nakaka-relate, no? May le- Hi, love!
<laughs>
Ah! <laughs> May label.
Binate. Hindi mo kayang batiin, wala kang gano'n. Meron?
Ala. <laughs>
Go, batiin mo.
Hi! Hi, baby.
Walang love?
Ah! <laughs> O A!
Ay! Ay!
O A!
Kinikilig!
<laughs> O A.
Ah, ano ba yun?
<laughs>
Batiin mo naman! Happy Tuesday kahapon nga atap, dinalaw ka pa dito eh.
Hi, baby!
Ang ganda.
<chuckles>
Ako din. Dapat batiin ko rin siya.
<laughs>
Hi, love!
Ah!
<laughs>
Ang haba po nung love.
La.
Oo. Ikaw may gusto kang batiin?
Hello po to my family.
Ay!
<laughs>
Family!
<laughs>
Perfect. O, invite mo na sila na i-request nila dito sa ninety-two point three ang iyong awitin. Ayan. Huwag mong kakalimutan. Dito nila pakikinggan yan. Pwede nilang i-message sa amin. Ayan. Go!
Ayan po. Ayan, don't forget to request ninety-two point three F M Radio Manila kavibes ang aking kanta na Oo Na. And of course, pwede niyo po yan mapakinggan on all music digital streaming platforms. Ayan, sa Spotify, sa iTunes, and sa lahat pa ng social media accounts. Don't forget to, uh, follow it and of course, masubaybayan. Sana pong magustuhan ninyo.
At yung mga social media accounts mo, i-announce mo na.
Ayan, of course, don't forget to follow me on Via Ortega sa lahat ng social media accounts on Facebook, TikTok, Instagram. I post music content and of course, my original song content. Sana po magustuhan niyo yung kanta ko.
Ayun na nga.
Yon. Via, maraming maraming salamat.
Naku, maraming maraming salamat po for having me.
Yes!
Yes, thank you so much. Nawa ay nag-enjoy ka. Kagaya na lang naming dalawa ng aking sis Marsa, si
Yes!
Of course.
Chloe. At ng mga ka-vibes nating nakatutok sa atin sa Metro and Mega Manila at sa lahat ng mga nakikinig din dyan sa Baguio sa ating one oh two point three na frequency at sa mga nasa GenSan sa ninety-seven point five. Batiin mo yung mga nasa YouTube.
Hello, hello sa ating mga ka-vibes sa na nanonood sa YouTube live stream. Sana po nag-enjoy kayo sa kantahan natin ngayong araw na ito. And syempre, Banana Krew everyday lang po yan. Ah, alas tres hanggang alas singko trenta ng hapon.
Totoo. Sa ating pagbabalik, magtatagisan na naman kami ng galing ng aking kapartner na si Chloe sa ating uh, He Says, She Says.
Yeah. She said,
Abangan dito lang syempre sa Umaarangkada Rumaratsyada patungo sa numero uno. Kami po ang ninety-two point three.
F M Radio Manila.
Your favorite music radio, Kavibes!
Goodbye!